So, ito po bang strategy na to, sa tingin ninyo ay uh, will it work sa China sa takbo po ng pangyayari? Mukhang kaya niya na, na you and me against the world eh. Mm.
Siguro magiging unsustainable din sa kanya in the future kasi at the end of the day, gusto rin nila ng, ng peaceful trade sa buong mundo, no?
Oo. Mm.
Eh, ang problema, ang politika nila sa loob ng China, hindi natin ma-spelling kung anong nangyayari.
Opo.
Tayo naman dito, huwag natin tutukan lamang ang West Philippine Sea. Kailangan pati ang kabaliktaran, lahat ng ating two hundred nautical mile exclusive economic zone, kailangan paghandaan na natin protektahin yan.
Mm-hmm.
Dahil balang araw sisikip ang karagatan. Dahil siyempre uh, dumadami ang tao, uh, dumadami ang pangangailangan sa resources, sisikip ang karagatan.
Opo. Mm-hmm.
So kailangan protektahan natin hindi lang ang West Philippine Sea, ngunit ang Philippine Rise at iba't iba pang mga lugar.
Mm-hmm.
Kaya sa aming uh, bagong mga estratehiya na lalabas, magbabase talaga tayo sa mga baselines natin.
Opo.
Dahil tayo ay archipelagic uh, country, no?
Mm.
Pag nawala yung baselines mo, butas na yun eh.
Yes.
Eh, yun ang pinaglalaban natin, ang integridad natin bilang kapuluan.
Mm-hmm.
Kung hindi, lahat ng isla na yan, pwedeng daan-daanan na lang yung dagat na nagdi-divide between internal, uh, between islands kasi hindi na internal waters to, international waters na.
Opo. Eh, kaya ba natin yun?
Kakayanin natin kung uumpisahan natin ngayon.
Yung with, with the resources na meron tayo, kaya natin.
Kaya tayo nag-aalyansa, KaTunying.
Opo. Mm-hmm.
Eh, hindi lang naman tayo, ha, pati China nag-aalyansa yan.
Opo. Opo.
Nakikipag-alyansa din ng China, strategic, no?
Mm. Yung kanilang uh, divide and conquer, hindi pa effective, hindi pa nagtatagumpay.
Ayun. Hindi, lalo na nung nangyari yung water cannoning, hindi nila inaasahan siguro na ang daming bansa sa buong mundo na sumama sa atin.
Opo. Opo.
So yan ay pagpapatibay na kinikilala ng mundo na tayo ay may lehitimong grievance.
Mm-mm.
At pag hindi natin pinalo up ito, kinalimutan natin to, ay mawawala ang ating uh, legitimacy sa ating claim, no?
Sa tingin niyo po ba ang ang China ay uh, handang umabot doon sa puntong manggigera sa Pilipinas?
O huhupa. Tingin ko hindi.
Mm-hmm.
Sa tingin ko hindi. Uh, ito ay malaking... Kasi hindi naman nila kailangan girahin tayo.
Mm-hmm.
Kup-kup lang sila ng kup-kup. Kaya ang ginagawa nila, ang pinakamabisang paraan, paghiwa-hiwalayin ng taong bayan.
Mm-hmm. Opo.
Sa mga naratibo nila na itinatanim nila dito ng paglilinlang sa ating mga uh, kababayan. So, imbis na girahin nila tayo, pag-away-awayin lang naman tayo.